Muling namahagi ng Nutribun at iba pang pagkain ng gobyerno sa ilalim ng B B M Nutrition Program ngayong araw. Mahigit isang libot isang daang mga mag-aaral sa Navotas City ang naging benepisyaryo ng programa. Si Bernard Ferrer sa sentro ng balita.
Patuloy na tinututukan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang estado ng nutrisyon ng mga kabataan sa bansa. Ngayong araw, namahagi si Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ng mga Nutribun, mineral water, powdered milk at oatmeal sa North Bay Boulevard South Elementary School sa Navotas City. Mahigit isang libo isang daang kinder at grade six student ang naging benepisyaryo ng programa.
Magagaling sila ha, at uh, talagang uh, yung, yung kanila, makikita mo sa kanila yung talagang interest nila sa pag-aral. Kasi siyempre, busog din sila sa pangaral ng kanilang mga magulang na kailangan mag-aral sila ng husto upang magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan.
Ang North Bay Boulevard South Elementary School ay ang ikaapat na eskwelahan na binisita ni Secretary Gadon mula nang inilunsad ang B B M Nutrition Program. Lubos ang pasalamat ng pamunuan ng eskwelahan na naabot sila ng programa ng gobyerno lalo't pansamantala silang nakikisilong sa North Bay Boulevard North Elementary School habang tinatapos pa ang kanilang bagong school building.
Malaki maitutulong ito kasi alam naman natin na uh, ang mga batang yan ay hindi naman talaga nakakakain ng maayos. So kahit papano yung binigay ni Secretary ay matutugunan ang kanilang pangangailangan.
Ipinagmamalaki ng eskwelahan na ilang taon na silang zero dropout.
Ginagawa namin ng paraan through modules. Yung iba naman na hindi makapag-online ay may mga teachers naman na nagbibigay ng kahit papano pa sampu-sampung pisong internet.
Nagsisilbi ding motibasyon ng mga estudyante ang B B M Nutrition Program upang patuloy na mag-aral ng mabuti.
Malaking tulong po programa ito para sa amin para makuha na po namin ang tamang nutrisyon at para po maging malusog po kami.
Hindi pa huli ang North Bay Boulevard Elementary School sa paglahok sa iba't ibang kompetisyon, kabilang sa journalism contest. Lalahok din sila sa Arnis at table tennis sa regional level sa N C R sa darating na Abril. Sa ngayon, umaabot na sa halos apat na libong estudyante ang naabot ng B B M Nutrition Program. Mula mga ito sa Quezon City, Caloocan City, Malabon City at Navotas City. Tiniyak ng gobyerno na aabutin pa nila ang mas maraming kabataan na itinuturing na pag-asa ng bayan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.